Paano nagsimula ang People Power Revolution? February nineteen eighty-six. Isang rebolusyon ang nagpatumba sa isang diktadura, walang dahas, walang armas. Pero paano ito nagsimula? nineteen seventy-two, idineklara ni Ferdinand Marcos ang batas militar, sinuspinde ang saligang batas at ginamit ang kapangyarihan upang supilin ang mga kalaban sa politika. August twenty-one, nineteen eighty-three, nang bumalik si Ninoy Aquino mula sa Amerika, pinaslang siya sa tarmac ng Manila International Airport. Ang kanyang pagkamatay ang naging mitya ng galit ng sambayanan. Sunod-sunod ang kilos protesta, lalo na matapos ang pandaraya sa snap elections noong February seven, nineteen eighty-six, kung saan tumakbo si Cory Aquino laban kay Marcos. Matapos ideklarang panalo si Marcos, libo-libong Pilipino ang lumabas sa kalsada para iprotesta ito. February twenty-two, humiwalay sina Juan Ponce Enrile at Fidel V. Ramos kay Marcos at nagbarricade sa Camp Crame at Camp Aguinaldo. Sinubukan silang supilin ng militar, pero libo-libong Pilipino, pari, madre, estudyante at ordinaryong mamamayan ang bumuo ng human barricade. Sa kabila ng mga tangke at sundalo, nanindigan ang mga Pilipino, nagdasal, kumanta at humiling ng pagbabago. At February twenty-five, bumagsak ang diktadura, napatalsik si Marcos at isinilang ang People Power Revolution, isang patunay na sa pagkakaisa, kayang talunin ng bayan ang kahit anong rehimeng mapang-abuso.